Alright, mga ka-viewers, ayan. At narito na tayo sa Istanbul, Turkey. Ayan, papakita ko sa inyo ang ganda ng baybayin dito kapag nakababa kami. Sa ngayon, nandito pa kami sa taas. Ayan, mga ka-viewers, nandito tayo sa tabing dagat. Malapit na tayong dumaong. Narito na tayo sa Istanbul.
Pwede na!
Istanbul.
Alright, mga ka-viewers, ayan. At narito na tayo sa Istanbul, Turkey. Ayan.
Wow naman! Wow! Wow!
Kung makikita nyo ang aking background. Ayan. Malapit na tayo sa baybayin.
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다가 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도 잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 내게 마지막 사랑이라면 항상 곁에 있을게. 다가가서 말을 할 거야.
Ganda pala din sa loob.
널 사랑한다고
Ay, diyan may panood din eh. Kagabi,
Pwede diyan magdala ng pagkain, mga dibano eh.
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건
pag wala na palang upuan, umakyat din at din kumain.
Kaya nga.
Pag wala nang upuan dyan, pwedeng umakyat
Maganda pala din eh.
Sabi ko sa inyo, deck 12.
din eh.
Puro dibano.
Dinedeck 12, di ba?
Ah, hindi ninakain yung mga tao?
Lahat pwedeng kumain eh.
Oh? Hmm.
Pwede tayo umakyat.
Ayan.
Diyan nakain.
Pag halimbawang puno na at walang upuan.
Dati may mga tinapay dito, ng aming akyat.
Ah, siguro meron din.
Oo.
Ngayon lang meron.
Ewan ko ngayon, ba't wala? Wala, hindi malamig.
Kaya nga.
Dito tayo magdadala natin ang plato dito.
Ito yung deck, ito ang deck 12.
Overlooking pa.
Oo.
Ayan pa, oh, ganda.
Ang ganda dito kumain sa umaga.
Kita ganda nga.
Ano? Eh, puro divano yung...
At saka pwede doon, parang restaurant doon eh.
Dibano.
Oo. Ano, dinadala nila dito.
Pag walang posto.
Ano sa kabilang side naman, malayo na rin.
햇살이 너무 좋았어.
Ito ang tulay ang haba.
그냥 모두 좋았어.
May tulay, oh.
Baka mapasyalan natin yung
Oh, may tulay pa pala sa kabilang ibayo. Ang layo na.
malamig eh, kaya hindi pag summer yan, tanaw yan.
잠에서 깨어나서
Pwede picturean.
Tingnan mo, mamaya.
휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다는가. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 두근거리는 가슴이 좋은 기분인 걸 느껴. 아주 작은 떨림도 잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다. 내게 마지막 사랑이라 믿어 항상 곁에 있을게. 다가가서 말을 할 거야. 널 사랑한다고 언제까지나. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
난 구름 위를 날고 있어. 아래엔 간혹 도시가 보이곤 해. 그 도시에는 또 다른 내가 하늘에 떠가는 비행기를 올려다보고 있겠지. 난 하늘을 보고 또 다른 나는 아래를 쳐다보고 있겠지. 묘한 짜릿한 그 속에 머물다 보면 어느새 제주행 비행 신비한 세계로 나를 이끌고 거짓말처럼 하늘을 날면 어느새 제주 바다가 내게로 와 있네.
Alright, mga ka-viewers, ayan, makikita ninyo ang kabuuan. Dito na tayo sa Istanbul. Ayan, napakaganda ng tanawin. Hindi pa rin tayo makakababa sa barko at tayo ay kakain pa. Kaya video-video muna tayo dito at picture-picture. Dahil sa tayo ay kakain pa. Maya-maya tayo bababa kapag tayo nakakain.
난 하늘을 보고 또 다른 난 아래를 쳐다보고 있겠지.
Ayan. Papakita ko sa inyo ang ganda ng baybayin dito kapag nakababa kami. Sa ngayon, nandito pa kami sa taas ng barko.
묘한 짜릿한 속에 머물다 보면 어느새
Ayan, okay. Alright, let's go!
제주행 비행 신비한 세계로 나를 이끌고 거짓말처럼 하늘을 날면 어느새 제주 바다가 내게로 있네.